So Idol Ghen Andrei, no, before tayo mag-start ha, tara muna kita. Ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B? Yun, balik tayo dito sa brand na Beta. Uh, Betta Rose Tail na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito yung Mountain Peak R G F six two seven, uh, twenty-seven point five na hindi suspension corrected, aluminum sixty sixty-one. So, Labici, no? Labici Aprio na aluminum, twenty-seven point two millimeter ang taba.
Opo, Labis.
Gaano pala kahaba ito?
Ah, three fifty millimeters po.
Uh, anong height mo?
five eight po.
five eight? Tignan natin, no? Pasakawa. <laughs> Eh, kita, kita, kita yung minimum insertion eh, no?
Opo.
Eh, pasa, parang pasakawa. Siguro, ano lang yan, medyo short ka lang siguro ng mga one millimeter.
Yes po. Konti lang po talaga.
Ayun, yun pala yung ano, no? Yun pala yung, <laughs> ano yan, kumbaga nasa boundary na. Ito yung, ito ulit yung pambansang model ng Maxxis. Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na Exitar. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Ghen Andrei Manalo. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Ghen Andrei, no, before tayo mag-start ha, tara muna kita. Ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Yes po. Dati po siyang naka shock, shock fork po. Tapos po ngayon, in-upgrade ko po siya ng mount, mountain bike na rigid fork po.
Okay, ayun nga pala, dati ito naka X C na, na all stock, no.
Yes po.
Ah, uh, bukod dun sa rigid fork, ano yung mga ibang pinalitan mo dyan?
Yung stem po, tapos yung handlebar po, tapos ito po. Tapos po yung hub, tsaka ito po. Tsaka, opo, tsaka po chainring.
Sprocket at chain ring, no?
Tsaka po yung bottom bracket po.
Okay, moto bracket. So next question naman Idol, sa mo regular na ginagamit tong Rigid M T B mo ngayon?
Pang daily commute lang po.
Hmm. Tapos dito sa Vermosa kapag tamang exercise lang eh, no?
Opo. Tapos nagtatagaytay rin po ako minsan pag may time po.
Ah, kapag naglo-long ride. Yes. Yan nga, no? So ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, balik tayo dito sa brand na Beta. Uh, Betta Rose Tail na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So pagkaalam ko ito, aluminum sixty sixty-one. Uh, i-research ko na lang sa internet ko anong klase talagang aluminum to, no? Pero pagkaalam ko nga, aluminum sixty sixty-one.
Ah, yun nga naka-, nakalagay dito pang twenty-seven point five. Then ang seat tube daw nito, ah, fifteen point five. So pagkaalam ko pag fifteen point five yung seat tube, pagkaalam ko is, ah, medium size. Then yung ano, yung, yung head tube nito, sabi mo kanina hindi ito tapered, no?
Hindi po. Bali ano po siya, straight tube po siya.
Yung straight or non-tapered, parang katulad to na isa ko na i-bike check, no, na, ah, mo-, akala mo lang tapered, no? At saka yung katulad ng twenty twenty-one na Mountain Peak Monster na akala mo tapered.
Opo. Opo.
Malamang ito maka-, makapal yung ano nito, no? Yung pagka yung, yung, ah, material diyan.
Opo, yung...
<laughs> Kasi nga ma-, maliit lang yung butas eh, no? Ah, yung cable routing, ayun, full external to, no?
Yes po.
Yan, full external cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, ah, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung Mountain Peak R G F six two seven, ah, twenty-seven point five na hindi suspension corrected, aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Ah, idol, tanong ko naman siguro masyado malaki yung gap nito, no? Ah, no, normal lang ba yan?
Yes po. Normal lang daw po yan sabi sa bike shop.
Ah, siguro di, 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 siguro sa crown raise ng headset, no, sa design nito, no.
Yes po.
Ah, quick release yung drop out. Ah, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Ah, since na quick release nga ito, no, syempre ito, ah, yung steerer tube na to, straight or non-tapered.
Yes.
Yan, ah, next naman sa cockpit ng M T B niya, ito yung kanyang handlebar, no. Ah, ito ba yung sa stock ng Beta?
Yung handlebar po? Hindi po.
Ah, ah hindi, ah, upgraded na, no.
Yes po.
Ang brand naman nito is Hongao. Hongao na aluminum, no.
Yes po.
thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ah, sinukat ko kanina yung lapad nito. five hundred eighty millimeter na full straight. Ayan, walang back sweep. Ah, next naman, ah, ito ba Rock Bros ba to?
Hindi po. Bali, pinalitan ko lang po siya ng silicone grip po.
Ito yung pambansa, no?
Yes po.
Ito lang yung naiwan, yung mismong, ah, parang laki, no?
Opo. Para po pag papalitan ko na po siya, mabilis po siya matanggal.
Hmm. Ah, ibig sabihin pag tinanggal mo yan, parang isang yung, yung Rock Bros na to, parang may yung solid material, isang ano pa, no?
Opo. Opo. Pag niluwagan ko po yung screw dito, tapos yun po, pwede ko na po siya matanggal.
Hmm, gano'n pala diskarte na ginawa mo dito, no?
Yes po.
Pero yung grips talaga nito, yung unbranded.
Yes po.
Pambansang grips, no? Ah, next naman itong kanyang stem na aluminum, ito yung Wake, na one hundred ten millimeter ang haba, no?
Yes po. Negative seventeen.
Yun, negative seventeen degree yung angle. Ah, ito naman kanyang integrated headset. Ito yung Ragusa na seal bearings. Ah, next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Beta, no? Tama ba?
Ah, hindi po. Bali, bumili pa ako ng bagong ganyan, tas unbranded po.
Yun, unbranded na aluminum, ali, ah, quick release pala, I'm sorry.
Yes.
Quick release type, ah, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ah, yung seat post mo, Labici, no?
Opo, Labis.
Labici Aprio na aluminum, twenty-seven point two millimeter ang taba. Gaano pala kahaba ito?
Ah, three fifty millimeters po.
Ah, anong height mo?
five eight po.
five eight. Tignan natin, no. Pasakawa. <laughs> Eh, kita, kita, kita yung minimum insertion eh, no?
Oo po.
Eh, pasa, parang pasakawa. Siguro, ano lang yan, medyo short ka lang siguro ng mga one millimeter.
Yes po. Konti lang po talaga.
Ayun, yung pala yung ano, no? Yung pala yung, <laughs> ano yan, kumbaga nasa boundary na. Ah, uh, itong seat post niya, uh, si, uh, setback pala. Setback na may single bolt clamping system. Yung kanyang saddle in speed, uh, in speed na may butas sa gitna, uh, malambot, malambot and flexible. Uh, yung lambot pala nito, no, hindi masyado, no?
Oo.
Kasi manipis yung foam. Pero flexible, uh, steel railings. Ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Ah, medyo masakit po siya sa puwet eh, pero okay naman po.
Nasasanay naman.
Yes po.
Yan, so ito nga yung free, uh, feedback sa kanyang saddle. Uh, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain setup to, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Eh, yung rear shifter, L two A seven na ten speed.
Yes po.
Yung non-elite, no?
Non-elite po. Yes.
Uh, ito naman kanyang M T B crank. Ito yung stock ng ano, no? Stock ng Beta.
Opo.
Yan, tignan ko nga. Uh, yun, one hundred seventy millimeter ang crank arm, uh, Halotech. Tapos Shimano B B fifty-two yung Halotech threaded bottom bracket, tapos one oh four B C D.
Yes po.
Yan, pang purpose built na pang one by lang ito kasi walang butas ito na sixty-four B C D para sa grad ring at saka isang mount lang ito para sa one oh four B C D na chain ring. Kasi yung pang three by, may mount dito tapos may external, external mount pa. Ito kasi sa loob lang. Oh. Uh, next naman ito kanyang chain ring na one by na wide na rounded. Ito yung lunge. Lunge na forty T. Uh, ito naman kanyang road bike clipless pedals. Ito yung Shimano R five forty. Yung chain naman niya is Shimano X ten. Yan, sinilip ko kanina. Shimano X ten na ten speed. Yung cassette sprocket mo, idol, kasi sinilip ko yung lock ring, walang ano eh, walang naka, wala akong nakitang uh, brand name. Pero sabi mo kasi Shimano, Shimano ito, no?
Yes po. Shimano po siya, nakaswapan ko daw.
Naka Hyperglide.
Yes.
Kaso nga lang, hindi ko maano kung ano kasi parang pinalitan na yata ng lock ring to eh. Kasi usually yung yung brand nito naka, nakatatak dyan sa lock ring. Pero ito pang road bike cassette kasi ito eh, kasi may twelve, eleven, twelve, thirteen sunod-sunod, no. Uh, eleven thirty-two na ten speed. Uh, ito naman kanyang M T B rear derailleur. Uh, ito yung uh, L two A seven na ten speed. So ito nga yung sa kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Sa wheelset naman niya, ito yung kanyang gulong. Ito yung ito ulit yung pambansang model ng Maxxis. Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wire bead na Exitar. Yung spokes mo, nipples at saka yung rim, sabi mo kanina, ito yung ano, di ba? Yung stock ng Beta.
Yes po, yan po yung stock na.
Yan. Uh, ilang holes nga pala ito? thirty-two, thirty-six?
Parang thirty-six holes po.
thirty-six holes.
Yes po.
Ah, uh, ito kanyang M T B hubs. Ito yung uh, Ragusa X M six hundred. Tama ba? six hundred ba? five hundred? Ayun, six hundred. Ah, uh, niresearch ko kasi sa internet. four poles.
Yes po, four poles po siya.
Yan. four poles kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Yan guys, no, yan yung tunog ng Ragusa X M six hundred M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then lasa lang sa kanyang bra brake set. Zoom! Zoom na hydraulic brakes and dual piston. Ah, uh, tanong kita, ano yung review mo dito sa Zoom hydraulic brakes mo?
Ah, nag, minsan, ah, ngayon po kasi, may napansin po ako na nagli-leak po siya. Parang issue na daw po. Sabi daw po sa bike shop, kahit ayusin daw po, magli-leak at magli-leak daw po siya. Bali,
Permanent, ano na, irreparable na ba? Hindi na pwede, hindi na maayos?
pa, sabi po kasi, palitan, palitan ko na lang daw po ng Shimano M T two hundred.
Hmm.
Kasi ito po yung stock ng brakes po ng Beta.
Okay. Bali, kailan ka, kailan ka, ano, kailan ka mag, uh, papalit ng hydraulic brakes?
Um, pag siguro po nakaipon na sa baon. <laughs> Yes po.
Okay, no. Pero ito, kaya pa naman, ano, kaya pa naman gamitin, ano.
Opo. Okay pa naman po siya gamitin. Bale, dito po sa may baba po.
Saan ba, saan banda yung leak? Ah, dito.
Opo.
Ah, dito pala, no.
Pero sa dito naman po, eh wala.
Wala naman dito.
Yes po.
Kasi pag may leak dyan, baka madali yung rotors, eh, no?
Opo.
Dudulas, eh. Yan, so lasa lang sa kanyang rotors, no? Ito rin yung stock ng Beta, no? Pero,
Um, Shimano po yan. Tapos ito po yung stock po ng Beta.
okay, stock sa likod, tapos ito. Ito sa yan, ah, stock sa likod, tapos ito. Shimano R T twenty-six yata ito, eh. Ayun nga, ah, di pa, ano pala, Shimano R T fifty-six yan, Shimano R T fifty-six. Ah, magkaiba yung brand, no, pero parehas to na one hundred sixty millimeters ang diameter, tapos parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors.
Yes.
Ah, so Idol Ghen Andre, magkano yung total cost nitong M T B mo ngayon?
Parang mga nasa fifteen K po siguro.
fifteen thousand.
Yes po.
Upgraded na.
Parang po, para sa akin.
Hmm. Ah, pero nung stock nito, magkano bili mo dito?
thirteen po, thirteen nine hundred plus po. Parang.
thirty-nine, baka almost fourteen thousand.
Yes po.
Ay, kasi yung iba swap, no?
Oh.
Yung iba swap, no? Yan guys, ito nga yung BETTA Rose Tail Rigid M T B ni Idol Ghen Andrei Manalo. Yan guys, no, na-check na natin itong uh, BETTA Rose Tail Rigid M T B ni Idol Ghen Andrei Manalo. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Ayun, so mga idol, mag-shoutout na kayo.
Go muna, tol.
Shoutout po sa mga hamster ko. <laughs>
Shoutout po sa girlfriend ko. Yun lang po.
Shoutout po sa nanay ko po. Dito po ako sa Vermosa. Di po ako nagpaalam. De, joke lang. <laughs> Shoutout po kayo to. Sa girlfriend ko maganda.
Eh, ikaw, nagpaalam ka na ba?
<laughs>
Ah, uh, pag-uwi na po.
May visa na ba? Ah.
Shoutout po sa girlfriend ko maganda.
<laughs> Hindi. Yun talaga diskarte mo, eh, no?
<laughs> Opo.
Yan, salamat sa pag-bike check ng M T B mo, no?
Sige po.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and uh, ride safe, <laughs> ride safe po sa inyo.